Presyo. Kabuhayan. Pagsasaka.
Hello, Pagkain! Hello, Pagkain! Hello, Pagkain!
Rekta, Agenda ng Masa.
Hello, Pilipinas! Hello ulit, partner Elaine! Ayan.
Ayan! Hello, Senator Kiko, at hello sa ating mga tagapakinig.
Ready na ba ang mga hapunan ninyo? Nako.
Ano kaya masarap na kainin pagka ganitong panahon, Sen?
Nako, medyo mainit-init kaya dapat ako gusto ko lagi isda eh kasi
Hmm. Ah, isda. Eh, dapat healthy.
medyo mabigat sa katawan pagkakarne, di ba?
Oo.
So, eh, syempre.
Tsaka pag gabi na medyo kailangan siguro yung mabilis matunaw ang kinakain.
Yun. At kasi pag mainit na, mabigat pa pakiramdam mo.
Mhm.
Kaya yung mga light lang.
Light lang. Pero hindi ka makakapagluto kasi, Sen, ng pagkain kung wala kang lutuan o wala kang mga gamit.
Yan. At yan.
At ito yung inaantay ko, Sen, <laughs> yung pag-giveaway mo sa ating mga kababayan na Mas Flex.
Yan ang yes, Masflex set.
Ayan, ano to? Mhm.
Isang six-piece utensil set. Yung pangluto, ika nga.
Mhm.
At syempre, yung paglulutuan.
Mhm.
Isang die-cast series na aluminum cookware, non-stick.
Wow.
Yan. At syempre, dahil hello pagkain, dapat meron tayong paglulutuan ng ating pagkain.
Mhm. Mhm. Yes.
Kaya ang tanong natin,
Mhm. Anong tanong?
sa unang
Sen, ibigay mo na ang tanong mo. <laughs>
tatlong makakasagot ng tanong natin, ang tanong, pang-ilang anibersaryo na namin ni Sharon?
Mhm. Oh! <laughs> Alam mo, madali lang nila masasagot yan, Sen.
Itong nakaraang April 28 at Happy Mother's Day pala kay Sharon.
Mhm.
Thank you.
Yes, ang nag-iisang megastar.
Thank you for being the mother of my children.
Mhm.
Ayan. And the love of my life.
Yun. Ayun, ay, sana all.
Yeah. <laughs> Yan.
<laughs> Yun.
Kaya, malalaman na natin din na mamaya kung sino ang tatlong maswerteng winner natin ng Masflex Kitchen Set.
Mhm. Mhm.
Nakasiguradong mas magiging masarap. Yan ang pagluluto ng ulam ng mananalo.
Mhm. Mhm.
Pero bago siyempre ang ulam, sinaing muna.
Mhm. Hmm. Ayun.
<laughs>
<laughs> Paano ay kasi rice is life.
Yes, wag lang unlimited.
Mm. Oh, wag lang, oo.
Tama, oh.
Dapat half-half rice lang, Sen, oo.
Half na. Oo, tsaka damihan ng gulay. Ayan.
Ayun, oo, dapat gulay, isda, prutas.
<laughs> Yan.
Ayun, oo.
Yes.
Pero Sec, ay Sen, bago pa tayo mauwi sa kung anumang pagkain at ma-overdose sa pagkain, dito po muna tayo, ano, pag-usapan po muna natin yung pinag-uusapan ng ating mga kababayan. Trending po kasi yung tungkol sa usapin ng pagbabalik ng NFA, kung magbabalik ba talaga ang NFA, at yung sinabi ng Pangulo na sisertipikahan niyang urgent itong rice Tariffication Law.
Yes.
Kaya naman ngayong gabi makakasama po natin, rekta na dito sa ating programa, si Sir Leonardo Montemayor, ang dati pong kalihim ng Department of Agriculture at ngayon po ay siyang chairman ng Federation of Free Farmers, dahil maraming kababayan nga natin ang nag-aabang dito po kung ang NFA ba ay magbabalik na.
Yes, magbabalik actually sa usapin nga nung pag-uungkat ng bigas at pagbebenta nitong murang bigas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So magandang gabi, former Secretary Leonardo Montemayor. Good.
Good evening din, Senator Kiko at Elaine. Good evening.
Yes.
At ganoon din po sa ating mga taga-subaybay.
Ano, minomonitor ninyo itong debate tungkol sa pag-amyenda sa rice tariffication measure at itong pagbabalik ng ilang kapangyarihan ng NFA para makapag-ungkat ulit, mag-import ng bigas at makapagbenta ng murang bigas.
Mm-hmm.
Ano ba ho ang inyong initial na response o reaction dito dahil ang balita ay naipasa na sa komite sa House of Representatives?
Opo, maliwanag sa obserbasyon namin ay nagdadalawang isip talaga ang ating mga kongresista tungkol po sa naging effectiveness nitong rice Tariffication Law.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ang dalawa ang pinaka layunin kasi ng RTL eh.
Mm-hmm. Opo.
Nung ito pinasa noong 2019, yung una ay po, binuksan po completely sa private sector lamang yung trading po, yung kalakalan po, including yung importasyon po ng bigas, at tinanggal po yung pakikialam ng ating pamahalaan. Isa po yun. At ang purpose daw nun ay para magkaroon tayo ng kasapatan sa bigas at maging mas abot kaya ang presyo po ng bigas sa ating pong mga kababayan, lalo na po sa pinakamahirap.
Mm-hmm.
Eh, base po sa naging karanasan natin, ay hindi po ganun ang nangyari eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
At sa parte naman ng ating mga magsasaka, eh, masyado pong lubog sa pagkaluging ating mga farmers, lalong-lalo na po sa first, I would say, first 4 years ng RTL, medyo nakarecover lang po yung presyo ng palay nitong past year or so dahil nagmahal masyado yung palay
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inputs.
sa lokal
Mm-hmm.
Mm-hmm.
at yung pong imported rice ay nagmahal din.
Yes. So kayo po ay sumusuporta sa pag-amyenda o pagbasura ng rice tariffication measure?
It's more yung radical, kwan, Senator Kiko, radical revision of the RTL kasi I think yung issue ng pananatilihin pa ba natin yung restriction, yung tinatawag na import or quantitative restrictions, palagay ko kung na po yun eh.
Okay. Aha.
Napalitan na po ng konsepto ng antangan natin dyan eh, tarification, pinalitan po ng karampatang kwan, proteksyon sa pamamagitan po ng taripa.
Yes.
At yung taripa naman na nakokolekta, and this is I think the new feature of RTL, na I think pwede naman pong i-retain yan, gagamitin yung taripa ngayon para mapalakas natin yung sektor po ng ating mga rice farmers.
Yes. Yes. So, pero dito sa usapin ng pwede ulit mag-import ang NFA ng bigas at pwede silang magbenta ng murang imported na bigas. Sang-ayon ho kayo rito?
Sa tingin namin, Senator Kiko, siguro sa, shall we say, extraordinary circumstances.
Circumstances. Aha. Pag halimbawa may disaster o kaya oo, may yeah.
Opo, yan. O kaya gaya nung nangyari nung nakaraan, hanggang ngayon, yung India, ayaw po nila mag-export ng kanilang bigas.
Yes.
So, kinukulang po tayo. So, pero nakatalan kami ng ating pamahalaan kasi yung kasalukuyang RTL, ipinagbabawal po yung pakikialam ng gobyerno sa pag-angkat ng bigas.
Yes. Actually, Secretary, former Secretary Montemayor, nung panahon ko, kahit paano napalinis namin yung proseso ng importasyon noon, nang nag-i-import pa ang NFA eh, dahil apat na beses namin ni-reject yung overprice. Nilagyan namin ng approved budget for contract. Dati kasi wala eh. <laughs> Base dun sa prevailing prices sa world market. Kaya nung masyadong tumaas bago kami bumili, eh minamanipula. Ni-reject namin. After one week, nung ni-reject namin, bumagsak ulit yung presyo ng bigas sa world market eh.
Oo.
<laughs> Kaya sabi ko, eh talagang nilalaro tayo. So ako, okay ako dyan, pero dapat maliwanag, no, na merong number one, may approved budget for contract.
Mhm.
Hindi pwedeng unlimited yung <laughs> presyo, ika nga, base sa world market prices.
Mhm.
Dapat yan. At dapat competitive. Kasi minsan eh, hindi ba, Secretary, minsan isa lang ang buyer eh. O seller, yung Vietnam lang, di ba? Eh, paano naman magiging?
Oo, dapat, kumbaga, dapat nakaspread yung ating kwan, yung pinagmumulan ng ating supply ng imported rice Delikado pagka umaasa lang tayo, in this case, ngayon, principally Vietnam po, mga, I think ngayon, mga siguro 75-80%
Yes. Yes.
Mhm.
ng kabuuang imported rice natin galing sa Vietnam. So, hindi po kanyon. Hindi po sa aking tingin, hindi po advisable yung ganon. Masyado tayong umaasa sa isang supplier.
Yes. At saka pag umasa sa isang supplier, di isang presyo lang yun. <laughs> Di ba? Paano naman?
Yeah, oh.
Eh, wala tayong ibang pwedeng pagkunan.
Correct.
Mhm.
Eh, yun ang ginawa din natin noon. Binuksan natin, sumama ang Thailand, ang Vietnam, at ang Cambodia. Pumasok yan, nagsumama dun sa mga offer nila. At apat na beses, binigyan tayo ng presyo. Apat na beses sabi natin sa kanila, hanggang mamayang alas 2, kasi alas 10 yun eh.
Mhm.
Bigyan nyo kami ng mas magandang offer. Apat na beses din, binaba nila yung presyo nila.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Ibig sabihin, pagka may kompetisyon, eh talagang magpapagalingan yan.
May competition, yes. Mhm.
<laughs> Hindi papayag tayo na mahal ang presyo tapos bahala.
Mhm.
In fact, yung isa pa, and correct me if I'm wrong, if you agree with me, Secretary, hindi ba ang rice is a perishable good? Hindi ba? After 6 months, hindi ba?
Yes.
Eh, iba na ang kalidad niyan. Hindi ba?
Tama.
At babagsak ang presyo. Doon ako nagtataka kung bakit tung bumibili tayo noon, sinasabi natin wala tayong magagawa. Sila ang magdidikta ng presyo sa atin. Kaya tatanggapin natin kahit mahal. Eh sabi ko, hindi pa pwedeng ganun. Kasi pag hindi natin binili, eh 500 tonelada, 500,000 tons ang bibili natin, metric tons eh.
Mhm.
Eh, mapipilitan silang ibaba ang presyo dahil gusto nilang i-unload na yung bigas na yun. Kung hindi, sasama quality nun.
Mhm.
So, true enough. Hindi ba? True enough. Nung sinabi namin, hindi, masyadong mataas, ibaba ninyo. Binaba nila. At ang total na natipid namin sa isang taon, 7 billion.
Mhm. Kano Mhm. Laki. Mhm.
Wow. <laughs>
Yun.
Mhm.
Opo, na kung hindi ninyo nagawa yon, eh ang papasan ng pagkaluging yun, eh ang ating taxpayer. Lahat tayo.
Totoo.
Hmm, opo, opo.
Totoo.
Mhm.
Tsaka kasi nga, at pag mataas bumili ng bigas ang gobyerno, ang mensahe, hindi ba tama, Secretary, sa buong rice industry, mataas ang presyo ng bigas.
Mhm.
Kaya pag nagtaka yung mga ano, oh, bakit ang taas ng presyo? Eh, gobyerno nga, mataas ang presyo pag bumili. Di kita nyo, nag-import, mahal.
Mhm. Mhm.
Kaya mahal.
Mahal. Mhm.
So, and of course, you and I know, and ito ay para sa ating mga nakikinig, pag mataas ang presyo ng bigas, sama-sama nang tumataas yung ibang mga presyo ng pagkain.
Mhm. Tumataas. Basic commodities.
Lahat apektado.
Mhm, mhm.
Hindi po ba, Secretary?
Tama yun, kasi lalo na sa ating mga pinakamahirap na kababayan, mga kung hindi kalahati, sobra pa sa kalahati ng gastusin araw-araw, ay na kwan po yun eh, para sa bigas eh.
Mhm.
Yun.
So napakalaking slice ng pang-araw-araw na kita ng isang pangkaraniwang mamamayan yung ginagastos po para sa bigas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tsaka, Secretary, ito ang balita, Partner Elaine.
Opo.
Today, 24% ang rice inflation.
Mhm.
Ibig sabihin yan, this is the highest rice inflation in 15 years. So, pinakamataas na presyo ng bigas at pagtaas ng presyo ng bigas sa 15 taon itong panahon na ito. Ang ibig sabihin, talagang kulang ang supply at hindi nabibigyan ng sapat na tutok ang pag-ensure na merong supply ng bigas.
Kulang. Mhm. Mhm.
Oo.
Opo. Former Secretary, sir, sa on my end lang po, isang question lang po. Bago ka po namin bitawan sa ere, ano, ang stand po ng Federation of Free Farmers tungkol po dito sa planong pagbabalik ng NFA. Bottom line, ano po ang inyong stand dito po sa panukalang ito?
Oo pa, dapat ibalik po yung certain functions ng NFA. Kagaya po nung kwan, yung pag-rehistro po ng mga importer.
Mhm.
Hindi pwedeng yung ang biggest importers natin ng bigas, eh, balita namin, hardware store owner <laughs> sa
Mhm. Mhm.
Yeah.
isang syudad sa Mindanao.
Mhm.
Anong kinalaman nila sa bigas?
Mhm.
Eh, baka pagka napasok ng bigas, kung nagka-problema, wala kang mahahabol eh.
That's right.
Opo.
So, yun po, dapat nakarehistro yung mga bodega sa NFA.
Mhm.
Dapat i-require yung mga may-ari ng bodega, mga bonded warehouses na mayroong bigas, na magbigay ng regular na report sa ating pamahalaan para mas alam po ng ating gobyerno yung supply situation, especially with respect yung sa mga naka-imbak po sa bodega.
Mhm. Mhm.
So these are just some of the functions sa palagay namin ibalik sa NFA, plus the fact na in emergency situations as a last resort, payagan natin ang gobyerno po natin umangkat through the NFA.
Opo. Mhm. Okay.
Pero Secretary, one last question na sa akin, and I let me know, I think you will agree, no?
Opo. Mhm.
Ultimately, itong pag-i-import ng bigas ay dala ng kakulangan ng kapasidad din natin. Hindi ba aling mag-import ng kaunti, di ba? Just to fill in yung gaps. Pero kung tayo na ang world's biggest importer ng rice, ibig sabihin mahina ang ating output, ang ating productivity ng mga rice farmer, hindi po ba?
Mhm.
At kulang ang suporta.
Tama yun na Senator Kiko. In fact, ang masakit sabihin ay nung inumpisan po natin, o just before yung RTL, kung hindi ko nagkakamali ang ating self-sufficiency level, ibig sabihin yung porsyento po ng bigas na tayo po ay galing po sa sarili po nating magsasaka, eh 90% eh.
Mhm. Mhm.
Yes, yes.
Mhm.
Ngayon po, after 5 years of RTL, nasa 77% na lang. So
At
Hmm.
bumagsak po ng more than 20% po yung ating kakayahan bilang isang bansa na isupply po yung sarili po nating rice requirements.
20%. Mhm.
Naging mas dependent po tayo sa imported. So, opo.
kaya although stop gap itong pagbabalik ng NFA powers, palagay ko ha, ang strategic talaga eh yung gastos ng gobyerno sa pagbibigay ng dagdag na suporta sa magsasaka at mangingisda para gumanda ang kanilang ani, gumanda ang kanilang huli, gumanda ang supply ng pagkain sa bansa, eh yun, doon babagsak ang presyo ng pagkain ultimately.
Mhm.
Oh.
Mhm.
Yes.
Tama po yun. Kaya sinabi ko kanina, isang magandang feature naman ng RTL, eh yung mga kinokolekta po na buwis sa mga imported rice, nilagay po sa isang pondo, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund, at ginagamit po yung pondo para mapalakas po yung local industry po natin.
Opo. Mhm. Opo.
Through farm machinery, credit, may training pa, libreng binhi.
Yes, yes. Yes.
Pero I think all of these things, itong menu na ito dapat ripasuhin ng mabuti.
Mhm.
Yes. In
Kasi,
Alright, opo.
other words, correct spending.
baka,
Correct.
Mhm.
oo.
Hindi corrupt spending. Oo, oo.
<laughs> At saka kung pwede, dagdagan pa yung 10 billion, Senator, kasi ang laki ng ating, dahil sa laki ng ating inangkat taon-taon,
Mhm. Mhm.
Yes.
eh, ang laki rin ang kinakolekta po ng Bureau of Customs.
Yes.
I think this year alone, more than 30 billion eh, ang
Alright. Mhm.
Yes.
Mhm.
kukolektahin nila from the importation of more than 3 million tons ng bigas.
Tama.
Opo.
So,
Yeah.
Mhm.
in terms of the tariff collection, that's more than 30 billion.
Wow.
So sana yung 10 billion na nakalaan for the RCEF, is malamang gawin 50 o 20
Mhm.
Yun.
billion.
Ah, yun.
At correct.
Mhm.
Correct spending nun. Hindi corrupt spending nun.
Mhm.
Correct?
Ayun.
That's correct.
<laughs>
That's very critical.
Maraming salamat,
Alright.
Tama po yun.
Secretary Montemayor, former Secretary Leonie Montemayor.
Mhm.
Thank you.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat po. At Sen Kiko, napaka-importante po kasi ng pagkain, lalo na po ng bigas. Lalo na po marami sa ating mga kababayan yung medyo hirap sa buhay at kapag kamahal ang presyo ng kada kilo ng bigas, talaga namang magtitipid ka. Marami ang umaasa po ano na Mapapababa po ang presyo at mumura ang bilihin. Pero mayroon din pong mga umaasa. Ayan, mga sumasana all na manalo ng iyong papamigay, Sen, na Masflex Cookware na nasa harap mo na, Sen.
Ayan. Yes. Oo, at ang number 1 na nanalo, Gerald Evangelista.
Oho.
Number 2, Melissa Batungbakal. Uy, may bakal dito, kaya tama-tama sa kanya.
<laughs> Congratulations!
Ay, at ang number 3 ay Elaine Apit.
<laughs> Ay!
Ay, <laughs> hindi pala.
<laughs> Sen, kukunin ko yan. Kukunin, pigilan niyo ako.
<laughs> Okay, number 3 ay si Marie Roxanne Benebe.
<laughs>
Ay, puro, isang lalaki, dalawang babae. Happy Mother's Day sa inyo and congratulations, ha?
Happy Mother's Day! Ay, oo nga pala, yung sagot, Sen.
Nga pala.
<laughs> Excited tayo.
Sorry. Ay, ang sagot.
<laughs> Yung sagot pala muna, Sen.
Oo, ilang taon na kaming nag-celebrate ng aming anniversary?
Oo.
28 years!
Wow, 28 years.
Oo, talagang 28 years, love conquers all.
Oh, yes.
Ayan! Okay.
Eee. <laughs> Bakit nagre-react sila?
<laughs> Yes.
<laughs> Inggit yun. Hindi, biro lang.
<laughs>
<laughs> Sen, sino pa yung mga nanalo natin dyan?
Ulit, ha? Gerald Evangelista, Melissa Batumbakal at Marie Roxanne Benebe. Tatlong winners.
Ayun, tatlong winners. Congratulations po sa inyo. At ayan, magluto na kayo ng sinigang. Sa atin pong pagbabalik, ano, more pa premyo pa tayo. Kaya naman tutok lang po kayo. Sen.
Yes, libreng baon naman ang pamimigay natin. Tutok lang sa mga kababayan dito sa Rekta Agenda ng Masa.
Agenda ng Masa.